Kahulugan ng panaginip na baha, o flood. Ito ba ang nilalaman ng panaginip mo kagabi? Ano ang kahulugan o ibig sabihin ng panaginip na baha o flood? Ang baha sa panaginip ay maaaring magdala ng iba't ibang kahulugan depende sa iyong naramdaman o nilalaman ng iyong panaginip at maging sa personal na karanasan at paniniwala. Ang baha sa panaginip ay maaaring simbolo na iyong anxiety at depression. Kaya nagpapayo ang panaginip na ito ng paglilinis mula sa mga negatibong emosyon, sitwasyon o relasyon. Ang baha ay maaaring magpakita ng panganib at kalungkutan. Ito ay maaaring magpakita ng pagkakaroon ng problema sa buhay o sa relasyon ng isang individual. Ang baha sa panaginip ay nagsasabi din ng pagbabago tulad ng maaaring may mga lumang bagay o relasyon na maglalaho o mawawala dahil may parating na bago o kapalit. Sa kabilang banda, ang baha sa panaginip ay nagsasaad din ng proteksyon at pagliligtas. Ito ay nagsasaad na pangangailangan ng pangangalaga o proteksyon ng mga tao sa iyong paligid. Nagpapakita rin ito ng iyong lakas kung paano mo hinaharap ang mga hamon ng buhay. Narito pa ang ilan sa mga nais ipahiwatig ng baha sa panaginip. Ang baha na may malinis na tubig ay nagsasaad na pagiging kalmado mo sa pagharap sa hamon ng buhay. At ang iyong tamang diskarte o desisyon ay magdadala sa iyo ng magandang kapalaran sa iyong hanap buhay, pananalapi, at kalusugan. At ang baha na marumi at may putik ay simbolo ng iyong di maayos na pagdedesisyon sa pagharap sa mga problema na lalong nagdudulot sa iyo ng lungkot at takot. Kaya nagpapayo ang panaginip na ito na maging mahinahon at maghanap ng paraan na maging masaya sa kabila ng mga isyu na iyong nararanasan upang makawala ka sa anxiety at depression. Samantala, ang rumaragasang baha para sa isang may karelasyon ay maaaring magmungkahi na ikaw o siya ay nasasakal na, sa sobrang demanding mo o ng iyong partner. Sa panaginip kung ang baha ay nakita mo lang mula sa malayo, nagsasaad ito ng iyong takot sa rejection o failure. Tulad ng hindi ka pa handang ipagtapat ang iyong nararamdaman, o maging sumubok ng bagong bagay sa iyong buhay.
Ang panaginip na baha na nagmula sa ilog at pumasok sa ibang bahay, simbolo naman ito ng iyong pagtatabi o savings dahil pinaghahandaan mo ang isang espesyal na okasyon. At kung sa iyong panaginip, ang baha ay malinis at may kasabay na pag-ulan, ito ay nagpapahiwatig ng proteksyon mula sa Diyos. Ngunit, kung ito ay may kasamang kulog at kidlat, ito naman ay nagpapahiwatig ng kakulangan mo ng tiwala sa iyong sarili at sa Poong Maykapal. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.